Aries, ang pahiwatig ngayong araw may maganda kang mga salita na karisma lalo na kung gagawa ng pagnenegosyo na kausap, gawin mo ang inaasahan mong dapat na gagawin at maayos na iyong magagawa ang pahiwatig, at okay din ang iyong mga salita na para sa pamilya lalo na sa mga kapatid at magulang dahil makapagbibigay ka ng maayos na advice ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay unahin ang pamilya bago ibang tao nang tuloy-tuloy ang masayang swerte ng aura ng kasiyahan sa pagkakaperahan. Sa pamilya ay bigyan mo lang advice ang mga miyembro ng pamilya, na dapat ay may wise silang isipan pag ayaw nila ay alisan na nila kagad ang mga kausap, na iyong sabihan para lihis sila sa kalungkutan. Sa trabaho ngayong araw ay maganda masaya pwede kang mapansin ng mga boss, kung mapapanatili mong madaling nakakaunawa sa mga kasama sa trabaho, at patuloy na maging masipag ng magtuloy-tuloy ang kasiyahan sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number ten, number twenty at number thirty-six. Taurus, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung pangarap na mas aasenso sa buhay, ang maging mapagmasid sa mga makikita, dahil doon nakakagawa ng ibang idea para makagawa ng pagkakakitaan pang iba pa sa buhay. At ngayong araw ay may malakas kang enerhiya pag sa usapan na mabait ang makakausap, pero kung arogante ang kausap ay mas matapang ka para sa kanya. Ang pahiwatig dapat na maging maunawain, at kung may dapat kapirmahan ngayong araw ay iyong gawin. Okay ang senyales ng pag-asenso. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas kahit pa iyong matalig na kaibigan, para maiwasan ang pag-aaway. Ang minamahal ang dapat mabigyan ng pera ng maiipon ninyo ang buenas na pera. Sa may negosyo ngayong araw may pahiwatig na may maliit na suliranin, dapat kang mapagmasid sa mga ginagawa ng tauhan dahil doon mag-uumpisa ang nasabing suliranin. Sa pagmamahalan, ay masaya ngayong araw walang senyales na problema, normal na masaya ang buhay pamilya na pag-unlad at swerte ang madadala ng gumagabay sa tahanan, at masayang pag-iibigan ang pwedeng mangyari na nag-aalis ng bad energy sa kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number thirty-four, number twenty-one at number nineteen. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ang iyong pagiging mabait ay huwag muna kagad ipapakita para sila ay hindi magkaroon ng idea na madali kanilang mapapaniwala. Hayaan mo sila ang malito sa iyo para ang mga kagustuhan mo ang mangyari ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilis sumang-ayon sa mga kaibigan kung sa pagkakakitaan, dahil pwede makagawa ng pagkakamali. Ang pahiwatig mas mainam na umiwas sa kanila para walang maging suliranin sa relasyon at sa pera ang pinapahiwatig. Sa ibang pangarap na magtrabaho sa abroad ay pag-isipan pang mabuti, sa iyong trabaho ngayong araw ay maging maingat sa importanteng gawain, dahil yun ang magdadala sa iyo ng swerte sa hanap buhay at huwag muna makisama sa kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng chismis, dahil pwede kang magbigyan ng suliranin sa mga gawain. Sa pera ang pahiwatig kung may ekstrang pera ay bigyan ang anak at magulang, para ang iyong swerte sa pagkakaperahan ay dumami at laging may mga katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay magtiwala lagi sa minamahal, huwag gagawa ng pagseselos ng walang katibayan ng patuloy na maging masaya ang pag-iibigan at laging maalagaan ang inyong kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-four, number ten at number seventeen. Cancer, ngayong araw may senyales na may magbibigay sa iyo ng kakaibang sitwasyon, na pwedeng kalungkutan o kasiyahan. Para maging kasiyahan ay maging maunawain para walang maging suliranin, at ngayong araw ay bawal muna ang gumawa ng pagpirma, mahina ang senyales ng swerte ng pag-asenso ang pahiwatig. Sa tahanan sa pamilya may pahiwatig may dadalaw ng hangin nagdadala ng karamdaman, kaya pag-iingat sa buong araw, mag-obserba at kung may dapat madala para ma-check up ay gawin ng maagapan at makatipid sa gastos ng pera. Sa trabaho, ngayong araw ay mag-ingat ka sa tao na mahilig makipagkwentuhan sa mga boss, mas unahin mo ang gagawin para doon ka makakuha ng tiwala sa ibang boss.
Sa pera pag lumapit ang magulang ay pwede kang makatulong, ang iiwasan muna ang makatulong sa mga kapatid dahil kukuhanan ka ng swerte, at ang naaayon na inuman sa iyo para mapaganda ang ugat ng atay ay apple juice o calamansi juice ayon sa iyong gabay kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number thirty-six, number ten at number twenty-eight.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ang pagtitiwala ay okay pero ngayong araw, ay huwag muna gagawin para makaiwas ka sa mga proposal na walang kwenta na magagawa, pwedeng ikaw ay mawala ng pera. At ngayong ay mahina ang iyong buenas na araw sa pagpunta sa malayong lugar, iyong iwasan ng safe ang pera pati ang kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera pagbiglaan lumapit ang mga kapatid, ay iyong tulungan kung may extra kang pera dahil ang magagamit nilang pera, na galing sa iyo at pwedeng silang mabigyan ng swerte at sa iyo, naman ay grasya ng katalinuhan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyong pagkain ay manok na may gata at may patatas, na maliliit ang hiwa at may garbanzos, magbibigay ng sigla sa mga ugat ng atay at kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ang pahiwatig ay normal na araw sa mga gawain, walang problema pag-unlad para sa iyong trabaho. Iwasan mo lang ang kasama sa trabaho, na iba magsalita, na tungkol sa relasyon ng pagkakamali ng pag-ibig, iwasan mo siya ngayong araw, para hindi mag-umpisa ang tukso ng gastos sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number seventeen, number twenty-five at number thirty-six. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ang pakikipag-usap.
Ay pahusayan ng katalinuhan kung hindi mo naman magagawa na makipagplastikan para ipakita ang katalinuhan, ay iwasan mo na lang dahil masasayang lang ang iyong oras. Pero kung may malalaman ka na makakatulong sa iyong mga plano ay huwag mong iiwanan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay lalabas talaga ang iyong natural na kabaitan, sa mga makakausap at makukuha ang respeto nila, at huwag ka muna gagawa ng desisyon, ngayong araw may dalang suliranin kung makakagawa ang pinapahiwatig.
May pahiwatig ang gabay na iyong dalawin ang magulang ng mapasaya ninyo bawat isa, at ang kalagayan ng pagganda ng kalusugan ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera para sa pagtulong at pagpapautang sa ibang tao dahil madadalan ka ng kagipitan sa pera sa hinaharap dahil mahihirapan kang mabayaran. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number thirty-one at number forty. Libra, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung may usapan sa pamilya sa mga magulang ay mas mainam na huwag ka na muna makapunta dahil hindi naaayon na mag-usap kung tungkol sa ibang plano dahil may aura ka na mabilis na magagalit ang pahiwatig, sa ibang araw na lang gawin ng mas maging maganda ang resulta. At ngayong araw ay pag-iingat naman sa ibang kausap na ipapaalam ang iyong karunungan, dapat ay may sapat kang hawak na pirmahan kung magsasabi ng nalalaman, nang hindi ka nila iiwanan sa pag-asenso, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung magnenegosyo ang ilan sa miyembro ng pamilya dapat ay may sapat na silang puhunan na pera, na iyong sabihin para tuloy ang kanilang tagumpay, at sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap at kagalit na tao. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, walang senyales na problema, maging maunawain lang ngayong araw, at doon mo makikita ang dapat pang may dagdag para mas umasenso ang negosyo. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number twenty-four at number twenty-one at number nineteen.
Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig dapat na maging masaya ang aura kung makikipag-usap, dahil doon mo mailalabas ang iyong katalinuhan, na magbibigay sa iyo ng matalinong pamamaraan sa pakikipag-usap, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya o karisma ng pagkakasundo sa mga may maliit na alitan sa pamilya. Kung magagawa magbibigay ng good energy sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay wala silang maayos na enerhiya para sa pakikipag-usap, sa mga deal ang ipagpaliban na iyong mabigyan ng advice para makaiwas sa gastos. Ang maganda sa kanila ay sa paghahanap ng trabaho ay may swerte sa ganoong magagawa. Sa trabaho ay normal na araw sa mga gawain, walang senyales na problema, ang iiwasan ay kasama sa trabaho, na kung magsalita ay tungkol sa tukso ng pagmamahalan, problema ang mabibigay niya sa iyo kung laging siyang pakikinggan, dapat na iyong maiwasan siya ngayong araw. Sa pagmamahalan ay normal na masaya at walang senyales na problema, laging ituloy ang malambing na pagmamahalan sa pamilya ng laging may gabay ng pag-asenso ng kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color brown, number twenty-three, number ten at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may magbibigay ng kasiyahan, pwedeng may gumawa ng pagtulong sa financial, at ngayong araw ay mas mainam na huwag kang makipag-usap sa mga dating kaibigan, dahil senyales sila ng gastos, mas naaayon na kausapin ang mga bagong deal, may swerteng naghihintay sa ganoon na gagawin ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ang miyembro ng pamilya sa mga usapang pera ngayong araw, at ganoon din sa kalusugan may senyales na may dadaan na hangin na nagdadala ng ikakahina ng bawat kalusugan. Sa pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, tumulong kung malaking pera sa mga kapatid, at magbigay sa pamangkin o pinsan ng makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Sa trabaho, kung wala ka sa kondisyon na pumasok ay mas mainam pa nga na lumiban dahil ikaw din ang mahihirapan sa gawain. Kung ikaw ay makakapasok ng wala sa kondisyon ang isipan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number sixteen, number twenty-four at number seventeen.
Capricorn, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na may usapan na magagawa ng matagumpay pero pag-iingat pa rin sa mga dapat na partihan ng pera na kikitain para maging maayos na matagal na kayo ay kikita ng sama-sama ang pahiwatig. At ngayong araw ay mag-ingat sa pakikisama sa gusto kang isama sa malayong lugar, tukso ang gastos at relasyon ang pwedeng makuha kung ikaw ay sasama sa kanila ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay huwag ka muna magbigay sa uncle at mga pamangkin dahil kung iyong mabibigyan ay pwede kang magkaroon ng pagbagal ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat, ang miyembro ng pamilya sa mga usapang pera ngayong araw pag maglalabas mas mainam na iyong sabihan na sa ibang araw nila gawin at humingi sila ng advice sa iyo sa susunod na gagawin para may swerte sila sa magagawa. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-five, number seventeen at number thirteen.
Aquarius, ngayong araw ay may pahiwatig kung gagawa ka ng deal sa kapatid ay iyong ituloy dahil pwede kayo ay magkasundo, basta huwag kang masyadong mabait, at magpaparaya sa kitaan ng pera. Pag ikaw ay naging mabait mahihirapan kang umasenso dahil nakukuhanan ka ng swerte ang pahiwatig. At ngayong araw ay mag-ingat ka sa pakikisama sa mga dating nakakausap na deal dahil kung pipilitin kang gumawa ng pagpirma o desisyon ay mabibigyan ka ng suliranin pag ikaw ay nagawa nilang sumang-ayon ang pahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat, sa miyembro ng pamilya sabihan sila na maging maingat sa mga deal na may pera kagad na ilalabas, ngayong araw mahina ang kanilang swerte, para makaiwas sa pagkalugi dapat na iyong mabigyan ng tamang advice para makaiwas sila sa suliranin. Sa trabaho, gawin mong maging maingat sa lahat ng magagawa dahil madami ang may inggit sa iyo, na ikaw ay magkamali para maungusan sa pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay may masayang araw, walang problema ang lagi mong maunawain na ugali, at madaling makakausap ang nagbibigay lagi ng good energy sa pag-iibigan, at pag-asenso sa mga dapat na gagawin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color yellow, number twenty-four, number thirty-one at number nineteen.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may good energy ka ng buenas, gawin mo ang deal sa ibang tao, ang bawal muna ay sa kaibigan dahil pag sila ang kasama ay gastos lang at walang magagawa na naaayon na gusto ang pinapahiwatig. Kung nag-iisip ka naman ng maliit na negosyo, pag may anak na gusto ang ganoon, siya ang bigyan mo ng pagkakataon dahil may aura siya ng tagumpay, ang pahiwatig. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera ay wala kang dapat ipalabas, maging masinop nang wala kang mapawalan ng perang buenas ngayong araw. Sa trabaho, ay may malakas kang enerhiya, sa mga gawain basta gumawa ka lang ng gumawa at doon mag-uumpisa ang iyong swerte sa hanap buhay, para makagawa ng pag-unlad. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya, walang senyales na tampuhan, hanggat nasa masaya laging kausap ng pamilya, ay tuloy-tuloy ang gabay na madadalan ka ng grasya ng pag-unlad sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eighteen, number twenty-one at number thirty-four.